Guys, oh, sa mga lock. Lahat to, sir. 150 lang tong mga pang-lock na to. Oh, 150 guys, so dito. Oh, sa mga ilaw naman, sir, sa mga ilaw.
Ayan, ano lang yan, parehas lang.
150 ang isa. Paris po 'yon.
Ah, isang piraso.
Ah, isang pira. Ano po 'yan? Dynamo.
Oo, ayan, dynamo.
Ah, dynamo.
Alam ko na to.
So, 150. Saka yung saddle niya, upuan.
Upuan.
Oo, ayan.
Magkano naman, sir?
80 lang yan.
80.
80.
Ano, stainless pa, no?
Ay, yung, ayun, oh.
Spider yan kung tawagin, spider.
Fiber.
Fiber.
50 piso. Amplifier magkano?
Amplifier.
800 lang.
800 sa amplifier.
Kasama na yung mic, sir.
Sama na, buy one take one.
Sama na, oh.
Wireless.
Ano, may issue ba siya o sure ball naman?
Wala, walang issue.
Wala issue.
Walang issue. Oh, good daw. May tawad pa po. Fix na.
6 na yon.
Sa mga ano, amplifier mga guys.
<laughs> Fix daw, guys. 800.
Ano yan, 100.
Sir Elmer.
Dami ah. Ang page ko, ano, budget meal.
Ah, may budget meal.